Alright, another day, another vlog. Ayan, may mga kasama ako.
Kabayan!
Kabayan! Ano yung dala mo?
Kabayan!
Ay, may dala-dala siya mga ano.
Ano to?
Kalakal.
Pagkain to!
Pagkain. <laughs> Beshi! Ano yung dala mo? Ayun oh. Punta muna kami doon sa pinagpapalitan po ng mga kalakal. So, ayan, nandito na kami sa, ano pangalan ng grocery na to? Penny. So, ayan po yung may pangalan ng grocery, Penny. O, papapalit po nila yung mga dala po nilang mga plastic. So, ayan, dito po nila hinuhulog. Ayan, hello, hello, kabayan.
Kabayan, ang ginagawa mo?
Kami dito sa Hungary.
Ayan.
Kalakal po.
Sa Pilipinas, hindi kami nangangalakal. Dito lang.
May pagkain sa kalakal. Ano ba yung pwedeng ipalit dyan?
Ha?
Ano yung makukuha nyo?
Yung barcode, barcode.
Ah, may lalabas na resibo, ganon.
Oh, resibo, resibo.
Yun yung ipapapalit na pagkain o grocery.
Ah, pera, pera.
Pera, pwede. Wow. Ganito po yan.
Bote, oh, sa dala nila ng bote.
Ganito po dito sa Hungary, yung mga plastic, lata. Ayan po. Nilalagay po dito.
Tinutunaw na siya, no? Tinutunaw na siya kaya?
Pinapapalit.
Babasagin. Babasagin.
Oo eh.
Babasagin yung bote.
Tinutunaw na, hindi yung plastic.
Nandun lang yan, oh. Ayan, oh.
Nilulukot.
Oh?
Parang nangagis.
Parang yung ano lang.
Parang may
Ayaw ko na eh. Oh, ayaw na.
Di pare, ulitin mo lang yun. Hindi lang nakita yung barcode.
Balik mo lang.
Balik mo lang. Tutok mo yung barcode doon sa scanner, pare. Dahil yung gobyerno yung mag-provide ng budget doon, no, pare?
Ginawa mo ata ng hanap buhay pangangalakal dito, kabayan.
<laughs> Ayan, 63 pieces.
Ah, ayun.
Ayan yung equivalent ng 3,150 forint.
Pwede yan.
So, dito sa kabila, naka 30 pieces na siya na bote, lata.
Meron pa mo, ito mga ano.
So, meron pa niyan. Ayan, isang bag pa.
Ba, si Beshi.
Paldo, paldo.
Mamimili na sila ng karne ni pare yan.
Ayan, 98 pieces.
Hindi abot ng 5,000.
99.
At yan, op.
Oh. Saan pinto niya, pare?
Yan,
Doon sa taas.
Ito.
Yan.
yan, yan. Yun, pag naka 5,000 forward na siya, yan, lalabas na yung resibo.
Hindi, sabihin mo pa.
Hulog ka ulit, pare.
Ayun.
Sige, hulog mo ulit.
So, yung resibo, pwedeng papalit ng pera, pwedeng pambili ng groceries.
Meron pala sa atin, special lang sa BGC, meron, yun lang, 50 cents.
Giselle?